Good morning po. Uh, magandang araw. At ngayon po ay, yan, nandito po kami sa bahay ngayon ni Pugong Byahero. Kami po yung caretaker muna <laughs> dito. Kasi umuwi po sila ng Mindoro dahil undas nga bukas. Umuwi sila ngayon ng Mindoro. Kagabi dito kami natulog. Dito kami natulog at yung Tres Marias po ay tulog pa. Kaya ito po yung gagawin ko ngayon. Mayroong mayroong ano, mayroong cake doon sa ano, binili to ni Pugong Byahero. Hindi kasi ako nakabili na ng cake kagabi dahil gabi na kami. Gabi na kami kaya eto, eksakto. Alam nyo ba na ngayon pala yung birthday ni ni ano, ni Ninita? Ngayon pala ang birthday ni Ninita at tulog pa po sila. Tulog pa. Kaya pupuntahan po natin sa kwarto. Maghahanap na lang po ako dyan ng kandila. Kasi plan ko, plan ko po ay dahil kami lang, lalabas kami. At may request siya. Ang ingay po ng aso namin. <laughs> Pasensya na. Maingay yung aso namin. Ayan. At plan po namin talaga na na i ilabas si Ninita mamaya. No? Kami lang apat. Saka siguro yung pamangking ko na naiwan din doon sa sa kabila, no? Tatawagan na lang namin <laughs> para lima kami <laughs> na, na mag-celebrate lang ng birthday ni si Ninita at kami ay lalabas. Ayan, nagbihis na sila, kagigising lang. O, dali, dapat na si Ninita. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Medyo madilim pa po, ano kasi nasa kwarto kami. Oh, again, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, Ninita, happy birthday. Oh, blow the candle, blow. Blow.
Thank you, Nanay.
Mo, Ninita.
I-open.
Oh, blow the candle.
I-open. Blue na.
Lakas. Happy birthday!
Yay! Happy birthday!
Happy birthday, Ninita!
Happy birthday! <laughs> Hindi nakita si Bia. Hindi nakita si Bia.
<laughs> Oh, mamaya lalabas tayo.
Hindi na makita. Hindi makita.
Kami lang po dito kasi nga, ano, umalis po sila. Umalis sila Pugong Byahero, sila nanay. Kaya kami lang yung tao dito sa bahay.
Kami lang apat.
Ayan, kami lang apat. Naglayasan po sila.
Wala nang baha, wala na, wala nang tao sa bahay namin.
Wala nang, wala natulog sa bahay nila. Wala tulog sa bahay. Ah, pero pumunta ako doon ngayon. Papakainin ko ang aking mga aso.
Aso.
Ayan.
At oh, maligo kayo ha. Pagkakain, tayo ay lalabas. Sabi niyo, yeah.
Yeah.
Lalabas tayo.
Yeah!
Ayan. Lalabas tayo. At para tayo lang magsi-celebrate ng birthday ni Nenita.
Yeah.
<laughs> Okay. Hello! Ayan, ang mga Tres Marias. At masayang gumising. Dati, kung natatandaan ninyo, ganun mo yung lamesa. Ayan, dito po, ayan, dito po kami talaga nag-celebrate ng birthday ni Nenita. Huwag mo igalaw. Ayan, dito kami nag-celebrate dati ng birthday ni Nenita at nandito po rin si Pugong Byahero at talagang umuwi siya last year. So, noon po ay November eleven. So, ano nga ba yung birthday ni Nenita? Nalito din po ako kasi noong dumating po yung P S A ni Nenita, kinuha po namin ngayon June dahil kailangan nga ngayong pasukan, ngayong pasukan ay nakita ko po doon is October thirty-one pala siya. So, yun dapat ang susundin natin sa P S A kasi si Nanay Lorna, hindi rin niya alam yung exact birthday ni Nenita. So, yung nakita doon sa local is October thirty-one. And then, nung kinuha namin yung kanyang P S A, so yun na lang din po ang susundin. So, October thirty-one po siya. Ang birthday niya is November, ah, October, sorry, ang birthday po niya is October thirty-one talaga. Yan. Yun po yung date, nine, ah, two thousand nine, no? two thousand nine. Kaya ngayon si Nenita ay fifteen years old. Ayan. Sweet fifteen. <laughs> fifteen years old po si Nenita. Natutulog, pagigisingin ko po sila. Eh, pero parang naririnig ko na po si na Miley na gising na. Kasi, ano yan, seven o'clock, maaga naman silang nagigising. Kaya, late din naman kasi kami natulog kagabi. Happy birthday, Nenita! Ayan po, at andito na nga kami ulit sa Robinson. At dinala na namin si Nenita. Ayan po, oh. Hi, Nenita, our birthday girl. Hi, Nets! Saan ba tayo kakain, Nenita? Oh, nalagpasan na namin ang Chowking at saka, saan tayo? Doon daw sa may halo-halo. O, Kuya Ian, saan daw may halo-halo? Ayan, kay Kuya. Ayan. At <laughs> kasama ng pamangkin ko. Kasama ni sila ni Kuya.
Ah, ito. Oh. Get inside. Tara. Dito tayo sa dulo. O, dito na lang. Dito tayo. O, dito daw sila. Dito na lang kayo? Dito.
Dito tayo.
Ah.
Yung duo.
Sige na lang.
Ikaw na, ikaw May, ano sa'yo diyang flavor?
Sa'yo din, ganyan.
Obe?
Parehas na lang sa duo halo-halo.
Obe din? Ilan sa'yo ito? Ito sa'yo?
Ito daw din.
Alin? Ito ba? Ito sa'yo ang halo-halo. Ikaw, ito? O, ito. Ito din? Ikaw?
Yan din, pares lang.
O, ikaw iyan. Ano sa'yo? <laughs> Panghimagas. Pero, o, anong, anong ulam? Anong ulam nyo? Kanton? O, eh, sige, isa yan.
Itong special
Ano sa'yo? Kuya Jay, ikaw magsabi iyan. May ano ba yan? Sinusulat. O, kanin. Anong ulam? Anong gusto mong ulam? Hi, Net.
I think it's
Hmm. Ayan. Happy birthday, Net. Hmm. Bangos. Pansit. Chicken. Kanton. Ito pala niya kanton, oh.
Thank you, Daddy Paul.
Oh, kaya. Oh, sabihin, thank you. Ayan, ang Tres Marias. Kumakain po. Ayan, happy birthday, Ninita. <laughs> Masaya ka ba? Oh, may halo-halo dito. Ano, mamaya. <laughs> Mga kumakain na kami. Hi, Net. Ian, Ninita. Ayan, ang aming pagkain. May pansit, may pinakbit. Busog ka ba, Net? Nabusog? Busog? Nabusog ah. Ubos? Ubos ang chicken.
Ay, Gia, oh. Ayan. O, may i-bring home pa kayo, oh. Pansit. Nabusog sila eh. Naghihintay sila sa halo-halo. Talagang gusto mo halo-halo. O, ayan. Mapapahalo-halo tuloy kami.
Ginaya, ginaya ko.
<laughs>
Ginaya ko. Bakit?
Ikaw, Net. Diba si Ninita? Diba si Ninita yung uso? Ha? May gatas. Tissue. Tama yun. Ito, ito, ito.
Di ba gusto mo halo-halo?
<laughs> Di ba gusto mo halo-halo? Ubusin mo yan. Hoy. <laughs> Ubusin niya ni Ninita. Sarap eh. Giniginaw sila. Akap-akap sila. Kaya ma- ma-
Ikaw na yung giniginaw ka?
Kaya ubi na ang iyong labi. Hindi eh, mapula labi mo eh. Hindi pa. <laughs> Si Ninita, oh, hinahalo. Nasaan na daw saging? Hinahanap ni Ninita yung saging. Nilalamig na. Ibaba, ibaba. Ah. Ibaba niya yan. Nila- <laughs> Nilamig sila sa yelo. <laughs> Nilamig sa halo-halo. <laughs> Ano, kaya niyo pa? <laughs>